What's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boy. Ayun na, oh. Yung hinihintay natin, no? Ayan, ang mapormang mapormang si Christian. Yo, yo, yo. Ayan, let's go. So, oras, ang araw ngayon, boys and girls, November 24. Ang oras, 11:30 and negative 2 degrees.
Ay.
What's up, boss? Ayan.
What's up, boys and girls?
Yo, no? Meet Christian, boys and girls. Siya po yung aking ka-work sa sabihin ko sana <laughs> Starbucks, sa Tokyo Express. At ngayon, anong araw ngayon?
Friday!
Black Friday, boys and girls. At iikot kami sa Scona Market and sa Whyte Avenue. So sana makakuha kami ng mga good deals. And marami bang sale ngayon?
Super dami.
Super dami.
Lahat yata sila.
Tapos syempre magla-lunch kami ng masarap na masarap. Ewan ko kung saan. Kasi ito maraming galatong tao na to, boys and girls, eh, no? So ano, tara, samahan nyo kami.
Patay shipping, kaya mahal. Eh, free shipping. Yeah. Harley Davidson, bro.
Sa YouTube bawal ang mura.
Bawal nga, hindi ako mumura.
Pwede kumaliwa, no, dito. And so, itong lugar nyo, ano pangalan ito? Tim Hortons tayo dun sa store na.
Doon na sa store. Ano, video ko pala.
Video ako eh.
<coughs>
So, ito ay Southside. Anong tawag dyan?
So, nakatira ako malapit sa south side, malapit ako sa Southgate. 5-minute walk lang.
Southgate. Yan. So, sa mga nakakaalam po ng Southgate, no, boys and girls. Dito po yun. Malapit si Christian. At terminal to ng train, di ba?
South, ito yung main South Terminal lang.
Dulo. Ito yung dulo ng train. LRT pala.
Hindi naman dulo, hindi siya dulo.
Hindi ba dulo to?
Claire,
Center?
Century Park ang dulo.
Oh, tapos Clareview, di ba? Doon ako sumasakay dati sa Clareview.
Sa kabilang dulo naman yan. Pero ito yung main South Terminal. Tapos may North Terminal. Bago mag Clareview, di ba?
Okay. So boys and girls, no, si Christian po pala ay collector ng mga vintage shirt at basta pangtaas. Tama ba?
Pangtaas.
Oh, yan. Sa mga vintage. So, siya po yung nagpakilala or nagmulat ng mata ko tungkol sa mga bagay-bagay na ang mamahal pala ng mga vintage clothes, boys and girls.
Oo. Mahal siya kasi Kasi isipin mo yung shirt,
Aha.
lumang-luma na siya. So, mga 1990s, yan. Tapos, in prestige condition pa rin siya. Parang brand new pa rin siya.
Pero alam mo, yung binigay mo sa akin, yung Harley Davidson na t-shirt, boys and girls.
Mm.
Totoo, akala ko joke lang eh. Ibang klase talaga yung tela niya.
Yung tela,
Maganda talaga.
Kaya rin ako nag-start na kumolekta kasi dahil nga rin sa tela, tapos yung nostalgic feel na nabibigay niya.
Ah, sa bagay, tama. Kasi pag nakakita ka, lalo na yung mga, siyempre tayo bilang hindi naman matanda, pero yung alam mo yung medyo, yung mga <laughs> medyo matanda, pag nakikita mo yung mga dating, uy, uso dati yan ah, di ba?
Mm. Medyo matanda. <laughs>
Mga ganun, parang
Mm. Parang Toy Story, makikita mo yung kabataan mo na sa t-shirt ba?
mga ganun,
Maalala mo yun. Kaya ako nag-start kumolekta.
Tsaka maninipis na talaga yung mga damit ngayon, t-shirt, no?
Mm.
Hindi tulad noon. Tapos hindi pala basta luma, eh may presyo.
Mm. Ah,
So may mga style pa pala yan or tinitingnan.
tama.
So,
Katulad ng nagmamahal siya lalo dahil pag nag-iba na yung stitching, may tinatawag silang single stitch. Ngayon yung mga t-shirt tawag nila double stitch.
Oh, pag single stitch, mas mahal yun.
Single stitch mas mahal yun.
Ayun.
Tapos mas maganda pag may tag yung t-shirt tsaka dated yung graphic ng t-shirt. Pagka
Dated, ibig sabihin may date sa damit?
may date yung sa baba nung drawing, nung design, nung graphic, nung design ng t-shirt.
Ah, okay ah.
Pag nakatugma-tugma lahat yun, single stitch, may tama yung tag, tapos dated yung t-shirt.
Aha. Okay.
So, pwede mo siya mabenta ng sobrang mahal.
Grabe, boys and girls.
Mm.
At si Christian po ay isa sa mga holder ng mga mamahaling vintage. Pinakita niya kasi sa akin, no? Eh, hindi ko na sasabihin pero kita ko na suot-suot niya talaga at ang presyo, wow, wowie.
Mm.
Diretso ba ako dito? Left. Sa stoplight ako left?
Yes. Pwede dito. So, pupunta tayo ngayon sa isa sa vintage shops tsaka streetwear shops sa Whyte Avenue.
Okay.
Meron silang Black Friday deal.
Ano yung mga Black Friday deal nila?
So, 20% sa mga t-shirt, tapos 10% sa mga sapatos. Tapos meron silang tinago sa mga shelves nila ng $1 na high-end item.
Wow.
So, yun yung mga magaganda.
Yun yung hahanapin ko eh, $1 ah.
Yeah. Yun yung hanapin natin ngayon.
Ayun, no? Siyempre magkakape muna tayo, umaga eh. Ito kami ngayon sa Teams, boys and girls. Malapit to sa store. And gusto ko lang ipakita sa inyo kasi ito yung sinasabi ko na Old Scrona Market or Old Strathcona Market. City of, yan.
Alberta. Pero likod dyan, ano? Hindi lang. At papakita ko sa inyo kasi ito yung entry ng Strathcona Market. So ayan, dito kami sa may University Ave, boys and girls. And Gateway Boulevard, University Ave. Ayan, oh. Old Strathcona. So dito, boys and girls, maraming estudyante kasi ito, NAIT. Yung isa rito, NAIT. Diyan banda yung NAIT. Pero hindi ko alam kung anong course yung, kasi kanya, kumbaga sa ano, by course yung universities nila eh. Ayan. You know, <laughs> pa-picture pa tayo, boys and girls. So lahat dito ay mga, halos ang mga nandito ay old buildings, boys and girls. Nakita niyo yung Tim Hortons na yan, old building yan. Tapos yung mga paligid dito. Tapos may mga antique mall din dito. Maraming antique mall dito. So tara, kape tayo. Halos mga Pilipino nandito, boys and girls, sa Tim Hortons. Eh, ang ganda naman ng Carhartt, no, boys and girls. Halos mga Pinoy sila, boys and girls. Pogi. You know? Eto na kami, boys and girls, oh. So, pumarada kami rito.
Kasi libre parking.
Kasi libre parking, boys and girls. Kasi sa Whyte Ave kasi may bayad ang parking. At per oras ang parking doon, di ba? Per oras. Sa street ang parking doon, alam ko eh.
Parang $10 yata for 2 hours. Tapos one, tuloy-tuloy na.
Na $10?
Parang $10.
Na, oh my God.
Tax. They tax him, bro.
Aha. So again, ito yung store namin, boys and girls. And dito na kami.
It's a nice weather.
Saan tayo? Diretso? Doon? Cross. Oh, para palang Tokyo rito.
Shibuya District.
Boys and girls, first time kong maglakad dito ah. At itong batang to laging gumagala dito. Halos every other day nandito to. Lalo na, Boss Joel, we miss you. Where are you? <laughs>
Let's go!
Sige, lakad ka. Para ikaw ma-videoan ko. Yan. Alright.
So pupunta tayo sa isang vintage shop sa Whyte Avenue.
Okay. Itong street na to, Whyte Ave na to.
Ito ang Whyte Ave. So Whyte Ave, ito yung parang Malate slash Binondo, pero puro high-end siya. Marami lang kainan, maraming bilihan ng vintage, maraming kung ano, all sorts of nabilihan, bilihin.
Oo. Mga nandito na. At sabi nila mga locals daw nandito, no?
Sale. Punta tayo dyan mamaya.
Ayun, no? Sale. Para palang Binondo to, tsaka ano, Malate, no?
Pero puro high-end.
Puro high-end.
Parang high-end Binondo Malate. <laughs> Tapos maraming estudyante kasi. Sa ano kami, nasa university, parang U-belt ng plus U-belt pa siya.
Oo.
So all in one talaga.
Yan. Kasi nga University Ave, di ba? Ayun, no? Julio's Barrio. Tapos mga bus dito. Ayan, no? Mga bus dito. Yan. UPS. Anong simbahan to?
Hindi simbahan yan. Kainan rin yan.
Ay, di ba? Ha?
Kainan rin yan.
Kainan din yan?
Kaya, isa yan sa sikat na Italian restaurant dito sa White.
Oh.
Si Yanti.
Si Auntie, kainan pala to. Akala ko simbahan kasi para simbahan, boys and girls eh.
Ito yung pinupuntahan ni Kamalagi, Winners.
Ah, ito. Ito yung pinagmamalaki niyang Winners. Diyan daw mga mura, boys and girls. Ano, yung old building, pinatungan ng new building, boys and girls. Kita nyo ba? Ito yung old building, pinatungan siya ng new building. Galing ah.
Incantations. Ayan. Beer what? Beer Cave. Boss Joel, kamusta daw? <laughs> Ayan. So dito kami pupunta. Saan tayo punta? Ayun o, basurahan.
From another.
Oh, from another. Ito siya. Pakita ko muna yung labas, boys and girls. Yan, mga sapatos yan. Ayun oh. Are you ready, bro? Open na yan? Hindi pa. Ano, let's go? Let's go. Tingnan natin kung pwede. Oh.
Tapos yung tag yung
Yung mga presyo, boys. $50. Rolling Stones, like that. Kiss. Bro ito ah, boys and girls. Itong Kiss na to. Tapos butas yung likod niya, di ba? Yan. Ano, may nakita.
This shirt will destruct in 5 seconds.
Oh, ah. How much? How much?
20.
20? Oh, baka may good deal pa yan, ha? Tama, ito ulit. 50. Butas na siya at napakanipis. Pero dahil iconic yung nakaprint sa kanya, is mahal siya, boys and girls, kahit butas siya. See?
Balik muna tayo sa
One down.
One down, break muna.
Break muna. <laughs> Gutom na, boys and girls. So, ganun pala yung mga vintage, no? Grabe, ang mamahal naman pala. Kahit luma na, pre.
Yes, sir.
My God. Ang mamahal niya. Teka lang, against the light ako. Dito ako. Ibang klase, no? Yung isa kanina, butas na eh. Tapos, oo, $80.
Pero mahal pa rin.
80 ba o 50?
Kasi mabenta pa siya, pwede pa siyang mabenta ng...
Ano yan? Seasonal din ba yan? Maangat ba mga baba rin pa presyo niyan? Hindi.
Pinakamataas niya na bumenta nung pandemic. Lahat kasi ng tao,
Naglabas na.
I mean, sa online lang tumitingin.
Okay.
Eh, sa online lang naman sila nagsisell dati. Eh yun, na-engganyo na rin yung mga tao mag-ano. Doon rin, actually, doon rin ako nag-start.
Pandemic, no? Kasi lahat nga sila, parang lahat nung nakatago nila, ilabas na nila, no?
Kasi binibenta ng mga tao yung...
Pabenta na.
Kasi walang trabaho mga tao nun eh.
Okay.
So, yung mga nasa closet nila ng mga lumang damit, which is vintage, binenta nila. Kasi doon pumutok na pumutok, bumibili yung mga artista.
Oo.
Yun. Yun na, doon na.
Tapos lalo na nagmamahal pagka sinuot ng artista, no? Yun. Boys and girls, naglalakad kami ni Christian and dito sa Whyte Ave. Tapos may nakita ako na church. Ito. Yan, boys and girls.
Squirt.
Jesus is Lord. Yan, diyan po ako nag-church, no? At diyan pa rin po kasalukuyan nag-aaral yung mga anak ko ngayon sa Pilipinas. Ha? Uy, may squirrel. Wow.
Si Alvin.
Wildlife.
Si Alvin.
<laughs> Wildlife. So, ayan, balik tayo, no? Ayan, no. Diyan po nag-aaral yung anak ko. Yung mga anak ko sa Jesus is Lord Church. Meron pala rito sa 81st Avenue to. 81st, no? Yan. Ayun, no? Malapit lang pala sa store, no?
I think
5-minute walk from the store, boys and girls. Yan, oh, diyan kami galing kanina, umikot kami, di ba? Ayun yun yung pinuntahan namin and naglalakad kami rito. Nakita ko, sabi ko, may JIL pala rito. Wala lang, natuwa lang ako. <laughs> Kita niyo yung mga structures dito, no, boys and girls. May modern tsaka itong mga old buildings. Ayan, tulad nito, pinapakita ko old buildings. Tapos may mga modern din siya. Tapos ito old na naman. So parang Binondo nga siya, no? Mga lumang mga buildings dito.
Okay, bumalik kami boys and girls. Kumuha kami ng sasakyan dahil may dadayuhan kaming ramen house. At isa daw sa pinakamaganda or masasarap na ramen house to. Ang Ramen Misoya.
Misoya.
And kung nakikita nyo po,
For 2 kilometers.
papunta po kami sa downtown ba yan?
Downtown.
Yeah, boy.
Near Rogers Place.
Near Rogers Place. Wow. Isa sa mga malulupit na ramen house dito.
Oh, considered siya sa, kasama siya sa Michelin Guide sa Edmonton.
Oh.
Pagdating sa pagkain. Pag Michelin Guide, ibig sabihin parang top, best of the best.
Yeah, nice. Okay. Dadaan tayo sa Walterdale Bridge, bro.
Yes, sir. Walter Dale.
Oh, yeah.
Ito pala dito eh.
Ganda. Ito po, boys and girls, ang Walterdale Bridge. Yan. Paglabas po natin dyan, boys and girls, Quiapo na. <laughs> Sa Quiapo na tayo, no? Paglabas natin dyan. Ayan.
Yung river nag-yellow na eh, no?
Ganda. May mga ice na yung river, boys and girls. Alam ko madadaanan natin, kasi dumaan na ako dito before eh. Madadaanan natin yung, ayun, oh, ang legislative.
Ah, this is the building.
Ito na yung maganda dito, pre. Tatawid ka, pipicturean kita. Tumatawid ka, para ang Beatles. Ganun. Makikita niyo, boys and girls, ang downtown Edmonton.
Parang San Francisco ah.
Oo nga eh, no? Parang San Francisco. Pataas to, boys and girls.
Ah,
Kaya ng scooter yung paakyat?
kaya.
Na scooter mo doon?
Mm.
Oh.
100 meters, continue straight to stay on 105th Street Northwest.
Dinig nyo ba si Google?
Kasi ano eh, parang 12 kilometers per hour naman yung scooter.
Promenade, Heritage Trail Promenade.
Yan, malapit na tayo.
Alright.
So, dito tayo, boys and girls, pumarada. And kasi, since downtown siya, ito mahirap sa downtown, no? Punuan yung parking and sa karsada, pag sa karsada, hanap ka ng ganito. Yun nga lang, di ko alam kung ngayon na ba magbabayad. Sure ka? Paano? 6, 6, 7. Okay. No rate is currently available for selection. Please try. Number on the key to select. Wala pa eh. Wala pa daw tayo mabayaran. Ulitin ko nga. Yung mahirap, boys and girls eh. Pag first time eh.
Available after 6 p.m.
6, 7. Okay. License plate. Please na, no rate is currently available for selection.
Okay.
Okay, mamaya.
I'm just trying to get something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something.